Welcome back po sa ating channel.
Breaking news! Kasalang Charlie Dizon at Carlo Aquino tuloy na tuloy na, reaksyon ng mga fans alamin. Kalat na ang chika na ngayong araw, June nine, magaganap ang wedding ng celebrity couple na sina Carlo Aquino at Charlie Dizon. Walang inilabas na kahit anong detalye ang magkarelasyon tungkol sa kanilang kasal at lalong walang nabalitang nagpropose na ang aktor sa award-winning kapamilya actress. Pero ang isa sa mga senyales na posibleng totoo nga ang kasalan today ay ang pagdating sa Pilipinas ng mga magulang ni Charlie na nakabase sa Los Angeles, California. In fairness, kung totoo ngang ikakasal na ang dalawa ngayong araw ay napakagaling nilang magtago ng sekreto. Pero ayon nga sa kasabihan, walang lihim na hindi nabubunyag kaya naman usap-usapan na ngayon ng mga marites ang magaganap na wedding. Sa isang Instagram post ni Carlo kagabi, mababasa ang kanyang sweet message para kay Charlie kalakip ang litrato nila ni Charlie na magkahawak kamay habang nasa tila isang lake. Napakasarap ng kanilang mga ngiti sa photo na may caption na, "Unti-unti natin gagapangin ang buhay ng nakatawa at Charlie Dizon underscore." Nag-reply naman si Charlie sa post ni Carlo ng "I love you" with matching heart at teary-eyed emojis. Sa panayam ng veteran showbiz columnist na si Gorgy Rula kay Charlie sa naganap na forty-seventh Gawad Urian kagabi, June eight, kung saan itinanghal na Best Actress ang dalaga para sa pelikulang Third World Romance, katambal si Carlo, hindi niya sinagot ng diretsahan ang tanong about the wedding. Nang usasin ng aktres kung bakit umuwi sa Pilipinas ang kanyang parents, ang maikling sagot ni Charlie ay, dahil gusto po nila. Ilang beses nang na-meet ni Carlo ang mga magulang ni Charlie sa Amerika kaya posibleng doon naganap ang pamamanhikan at engagement. Kung matatandaan, nabalitang nag-propose na si Carlo kay Charlie matapos mapansin ng netizens ang kumikinang na singsing na suot ng aktres sa ilang events. Todo tanggi si Carlo that time na engaged na sila ng kapamilya actress at siya ang nagbigay ng bonggang singsing na suot ni Charlie. Hindi galing sa akin yun. Hindi ko alam, ang natatawang say ni Carlo nang makatsikahan ng ilang members ng showbiz press sa pa-Thanksgiving ng Beautederm Corporation sa Angeles, Pampanga, kasabay ng Chinese New Year. Kasama ni Carlo si Charlie sa naturang event kaya natanong din siya about the ring. Aniya, singsing ko po ito. Na sinang-ayunan nga ni Carlo sabay sabing baka raw, nananaginip lang yung nagpakalat ng naturang chika. Super happy daw siya sa relasyon nila ni Charlie pero hindi niya masasabi na ultimate happiness na ang nararamdaman niya ngayon.
Ayaw kong sabihing umaapaw eh, kasi palaging meron pang magpapasaya sa'yo sa buhay na ito hanggat hindi pa natatapos, sabi ng aktor. Masaya kami ni Charlie. Nandoon ako. Saka hindi ako, huwag ka masyadong excited, kasi hindi pa tapos yung buhay mo. May biglang manggugulat sa'yo dyan, aniya pa. Ibang-iba raw talaga si Charlie bilang girlfriend, palaban kasi, eh. Palaban sa tamang paraan. At saka ang gone, ang sarap tumawa. Naririnig nyo naman kapag tumatawa. Saka kapag may problema, uupuan, pag-uusapan ng maayos. Nag-aaway din naman kami, pero napag-uusapan ng maayos. Yun naman yung pinaka-importante, maglalakad kami, lalabas kami, pag-uusapan namin, aniya pa. Samantala, marami namang mga fans ng dalawa ang nag-aabang sa naturang balitang ito na kung saan, ito nga ang isa sa mga araw na pinakahihintay nila na kung saan, kung totoo man nga raw ang balitang ito, isa kami sa mga masayang tao dahil finally nakita na nila ang kanilang totoong pagmamahal.